Gusto mo ba malaman or gusto mo bang huminto na sa pag-overthink dyan sa partner mo? Well, stay tuned and syempre watch the full video lang. Okay, so hello mga idol, welcome back again sa ating channel. So for today, I'm gonna teach you kung ano nga ba yung mga dapat mong gawin, okay, sa phone mo na parang di ka na mag-overthink. Okay, hindi ka na mag-overthink ka partner kung nagloloko ba siya sa'yo o kung loyal pa ba siya sa'yo, yung mga ganun, di ba? So kung gusto nyo malaman yun, stay tuned lang. Pero bago yun, bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka. Okay? And kapag nakapag-subscribe ka, comment mo lang sa baba dan dahil pipili po ako ng mga subscribers ko na pwedeng bigyan ng giveaway. Okay? If sinunod yung mga um, dapat gawin, which is mag-subscribe and mag-comment ng done. Okay? So malay mo isa ka sa manalo. Kaya do it na. Now, huwag natin patagalin to, okay? So, unang-una sa lahat dito, um, meron ka pang isang application na kailangan i-download. Okay? Dito kasi kailangan mo pong gawin dito is, for example, si partner kasama mo siya, may gagawin ka lang konting-konti lang naman sa kanyang phone. May install ka lang naman na application sa kanyang phone, okay? So, kapag nagawa mo to, it doesn't matter kung L D R kayo, um, or kung malapit siya sa'yo, walang problema yan. Pero ang maganda, maganda dito, habang kasama mo siya ngayon, gawin mo to sa phone niya. Okay, so ganito lang. Unang-una sa lahat is pumunta ka po sa Play Store. Kasi meron tayong isang application na kailangan i-download. Ito po yung Unseen Messages. So, ano nga pinagagawa niyan? Later, papaliwanag ko sa inyo kung ano yung mga pwedeng gawin niyan. Okay? So, yun. Um, unang-una sa lahat, syempre, yan, Play Store nga tayo. Install mo tong Unseen Messenger. Ngayon, pag itatype mo to, kapag i-search mo to, search mo lang to, ayan o. Okay, so ito yung application niya, para siyang salamin na may dilaw na background. Okay, so ayan ang kanyang, um, logo. Okay, so yan, kapag na-install niyan, don't worry, hindi naman po yan siya, ano, uh, malaking size, napakaliit na po ng size niyan. Ngayon, uh, bakit nga ba maganda application na to? Ngayon, basahin mo sa about this app niya, recover and view deleted messages. Okay, ngayon, so dyan pa lang, alam mo na agad kung anong kaya niyang gawin. Kasi ganito yan, si partner mo kasi yan, okay, hindi lang po yan messenger ang kanyang ginagamit. Sometimes, gumagamit na yan siya ng Telegram, ng Instagram, which is yung mga account na hindi mo hawak. Sabihin natin hawak mo account niya, di ba? Pero wala ka naman nakikita sa messenger niya kasi akala mo safe, walang problema. Pero ang di mo alam, may mga ibang applications siya na ginagamit. Okay, like yung mga nabanggit ko kanina. Okay? So ngayon, um, Since nag-overthink ka na nga, if loyal pa ba siya or hindi, install mo to sa phone niya. And ngayon, kapag na-install mo yan, ganito ang gagawin mo. Set up natin yan. Ganito mag-set up, okay? So, open mo lang. O nga pala, itong application na to is medyo may mga ads kasi free lang po siya. Pero yung ads niya naman is hindi siya annoying na ads. Kasi yung ibang ads kasi mga annoying yung tagal. Pero dito kasi simple lang, okay? Um, pwede mo naman siyang i-skip, don't worry about the ads. And kagandahan dito is, ano siya, free. Now, ang gagawin mo is, siyempre ito, agree mo yan, continue mo. And enable permissions mo. Okay, so mapupunta ka sa ganitong page and makita mo siya, ito. Click mo lang yan, tapos on mo lang, syempre, allow mo lang. Alright? Kapag kasi hindi naka-allow yun, hindi ito gagana, useless, okay? So ngayon, continue na natin. And enable permission mo. Huwag mo i-skip ah. Yan, allow, allow all mo na lang yan. Okay, way to go. Ibig sabihin, goods na tayo. Continue mo lang. And ayun. Nandito na tayo sa inside, or dito na tayo sa application mismo, inside the application. So, ang gagawin mo dito is, ganito lang. Once na set up mo sa kanyang phone to, <clears throat> ganito ang lumabas. Okay, click mo yung view all messages. Sa messages, dito mo kasi lahat makikita ang lahat ng notification lumal-, na lumalabas dito. Kumbaga na auto-save siya dito sa unseen messenger na to sa na application. So, ibig sabihin, kapag may kausap siya sa Telegram, sa Instagram, sa WhatsApp, sa TikTok, or kahit saang mga application niya na pwede mag-chat, automatic save po yan siya dito. Ngayon, paano sir? Paano kung dinelete niya po yung ano na, yung combo ng nila, ng kanyang, like sabihin natin, kinakausap na iba? Paano yung ganun? Huwag kang mag-alala kasi kahit i-delete niya yan, automatic save po yan siya dito. Okay? Kumbaga, lahat ng pinag-uusapan nila auto-save yan dito. Okay? So, ngayon, hindi ko siya ma-prove kasi nga wala pa akong kausap now. Pero, if ever na meron kang makausap, I can assure you, okay, you can thank me later. Kasi ganito ang mangyayari dyan. Automatic save yan dito. Kung di ka maniwala, then try mo. Pero sa mga, ano kasi dyan, may ganito kasi yan. Yung sa setting niya na yan, meron pang ginagalaw dyan. So, di lang basta-basta ganito. Okay, meron ka pang kakalikutin sa settings nito. Punta ka settings niyan. Sa, te-, sa settings is, merong mga ganito, di ba? So, itong mga to, ah, wag mo nang pakialaman yan. Pumunta ka lang sa, wait, saan na ba yan?
troubleshooting. Ayan, o. Kasi if ever na magkaroon ng problem yung app, kasi ganito yan, minsan di niya nasisave yung mga messages, troubleshoot mo lang. Okay, so kumbaga, kapag ka-install mo, troubleshoot mo kaagad para lang makasure ka. Okay? So, yun. So, ito, itong application na to, sure na sure na sure na sure akong makakatulong sa inyo to, especially kapag nag-overthink na kayo sa inyong mga partners. Okay? So, ibig sabihin nito, if ever na may kausap siyang iba, automatic save po yan sa Messenger o sa application na to. I mean sa application na to. Okay? Automatic save yan. No, ganito, paano kuya? O sir, paano kung sakaling gumamit siya ng um, another Messenger account, ibang account naman ginamit niya? Don't worry, automatic save pa rin po yan dito. Okay? So, ang gagawin mo lang sa application na to, o diba, na ano mo na, na set up mo na lahat-lahat, all goods na. Kailangan mo lang dito is i-hide mo to sa phone niya. Ngayon, paano mag-hide niyan? So, mag-hide kasi niyan, okay? Ang mag-hide kasi niyan is, di naman siya mahirap. Ganito lang ang gagawin mo kapag nag-hide ka. So, home mo lang. Okay? So, ngayon, may nakikita ka dyang mga application na marami, like this one right here. Ayan, di ba marami siya? Ngayon, pwede mo itago yan dyan, like ganito. Ayan. Pwede mo itago yung application na yan sa mga ganyang application which yung mga naka-folder. Kasi hindi niya makita yan. Especially kung di naman siya mahilig mag-open ng mga ganito. Di ba? O nga pala, ilagay mo yung application sa mga application na halos di niya ginagamit. Okay, doon mo ilagay. Ngayon, kung marunong kang mag-hide, kasi sa setting ng phone na is meron pong hide app. Ngayon, kung marunong kang gumamit nun, yun na lang para sure kang di, di niya talaga makita. Kasi yung mga ganun is di niya pinupuntahan. Ano bang malay niya, di ba? So that's why, i-hide app mo na lang kung marunong ka. Pero hindi ka, kung di ka marunong, ganito lang, goods na rin yan. And then, balik mo yung phone niya. And, ayun, L D R na kayo. Sabihin natin, doon siya sa kanyang lugar, ikaw doon kanya sa lugar mo. Pagkatapos, pagkapag nag-meet kayo ulit, ayun, doon mo na makita lahat-lahat, okay? Doon mo na mabubulgar lahat-lahat. And uh, sana naman, I wish, wala siyang ginagawang masama, di ba? Kasi masakit naman talaga kapag mayroon. So, I wish wala, di ba? So, ngayon, at least, kahit sabihin natin nag-overthink ka habang malayo siya, at least, may nagmamonitor na sa kanya. Yung application, minomonitor na para sa'yo yung kanyang mga ginagawa, di ba? Ganun kaganda sa application na to. So, ayun lang naman sa aking tutorials for today. So, sana may na-learn kayo. If you like the video, please leave a like. Di na magtatagal pa, no? Till next time, peace out. Keep safe, everyone. Bye-bye.